Ngayon, bibili ako ng pinakamapanganib na nilalang dagat sa dark web. Mula sa pating, makamandag na stonefish, dambuhalang eel, totoong buhay na alien, at iba pang kakaibang hayop na tiyak na magpapamangha sa'yo. Mission kong alagaan silang lahat bilang bago kong alaga. Oo, baka hindi ito magandang ideya, pero kung gagawin natin, kailangan natin ng paglalagyan ng mga nilalang dagat. Kaya ginawa kong malaking fish room ang garahe ko na puno ng iba't ibang aquarium. At ngayon, ang tanging natitira na lang gawin ay punuin ang kwartong ito ng mga pinakawalang katulad na hayop sa alat na makikita natin sa dark web. Natanggap na rin namin ang unang package namin. Umorder ako ng kahon isang linggo na ang nakalipas. Sabi ng website, totoong buhay na alien daw ito, pero hindi sinabi kung ano talaga. Kaya siguro ang tanging paraan para malaman ay buksan ito. Grabe, kinakabahan ako. Uy, may nakikita akong bag. Okay, hindi tayo na-scam. Ano ba itong bagay na to? Grabe. Okay, totoo nga yung sinabi nila na alien ito. Ang creepy ng itsura nito. Wala talaga akong ideya kung ano ito.
Yak, ang dulas-dulas. Grabe, parang malaking blob lang.
Ano yon mga tol? Sandali lang, may isa pang bag dito. Grabe mga tol. Tignan ninyo ito. May isa pa dito, puro itim. Bakit dalawa ang pinadala? Isa lang ang in-order ko. Pero ayos lang, hindi ako nagrereklamo. Astig ito. Sandali, may sulat. Baka dito ko malalaman kung ano talaga ito. Eh, enjoy mo ang bago mong mga alagang alien. Yun lang. Yun lang ang nakasulat. No, dahil di ko alam yung mga ito, nilagay ko na lang sila sa aquarium. At guys, hindi ninyo ako mapapaniwala na hindi alien ang mga ito. I mean, tingnan ninyo lang kung paano sila gumalaw. Kahit gaano ka-wild ang unang package, kailangan pa rin nating bumili ng mas marami para mapuno ang kwarto. Dahil sa dark web tayo bumibili, hindi natin sure kung maloloko tayo o buhay pa ang mga sea creatures pag dumating. Sige, umorder ako ng dalawa pa sa dark web. Isa ay para sa misteryosong igat na umaabot ng anim na talampakan at ang isa ay kahon ng bihirang nilalang dagat. Hindi ko alam kung gaano kabihira ang mga nilalang dagat na ito, pero dahil isang libong dolyar ang kahon, malamang hindi pa natin sila nakita dati. Pagkalipas ng ilang araw ng paghihintay, natanggap ko na ang isa sa package. Sigurado akong ito na ang misteryong kahon. Hindi ko inasahan na darating ito, pero dumating at mabigat. Oh, grabe! Nakikita ko ang daming isda, mga kaibigan. Wow, tingnan ninyo ito. May danger na sticker pa ito. Kakaiba ang itsura ng isdang ito. Ngayon lang ako nakakita ng ganito at mukhang delikado siya. Kaya kailangan nating mag-ingat. Kaya dali-dali akong nagsuot ng gloves at nakuha ko siyang mailabas sa bag. At matapos ko siyang tingnang mabuti, napagtanto ko na makamandag pala ang isdang ito at may mga matutulis na tinik sa buong katawan niya. Okay, medyo nakakatakot yon. Sana hindi delikado ang ibang isda dito. Parang alam ko kung ano yon.
Grabe mga pare, tingnan ninyo ito, meron tayong maliit na puffer fish. Sa tingin ko ang tawag dito ay porcupine puffer at lumalaki talaga sila ng sobra, pero itong isa ay isang maliit na baby pa lang. Pagkatapos, isa na lang ang natirang bag sa kahon na may pinaka nakakabaliw na isdang nakita ko sa buhay ko. Grabe mga kaibigan, parang may mga paa ang isdang ito. Hindi naman siguro ako nababaliw, di ba? May mga paa talaga ito, parang pinaghalong alimango at isda. Ngayon lang ako nakakita ng ganito. Nagpasya akong alamin kung ano ito, kaya naghanap ako ng isdang may paa at nakita ko rin. Ang tawag dito ay sea robin. Hindi tulad ng ibang isda na may paa para maglakad sa lupa, ginagamit ng sea robin ang mga paa niya sa paglakad sa ilalim ng dagat gaya ng ginawa niya nang inilagay ko siya sa aquarium. Siguro yan na ang pinakaastig na isda na nakita ko at ngayon nalaga na natin siya. Pero alam ninyo guys, naalala ko bigla, may paparating tayong mahiwagang kahon ng igat na dapat dumating na. Matapos ang halos isang oras, nakuha ko na ang package, pero nang binuksan ko ito, nakita kong pumutok na ang bag, kaya baka wala nang masyadong oras ang laman nito. Buhay pa ba siya? Hindi ako makapaniwala. Mga pare, gumagalaw pa siya. Ang lupit nun, di ba? Hindi nga siya nasa bag at wala siyang tubig, pero buhay pa rin siya kahit papaano. Bilisan natin at ilagay siya sa tangke bago mamatay. Dahan-dahan lang pero napupuno na ang mga tangke. Gayunpaman, marami pa tayong kailangan gawin. Kaya nagsimula akong bumili ng mas maraming pakete sa dark web tulad ng isang limang daang dolyar na Alien Fish Mystery Box at Deadly Crustacean Box. Oh, hindi ako sigurado sa ibig sabihin nun pero kakaiba raw ang mga hayop na pwedeng laman kaya gusto ko talagang bilhin. Sige mga kaibigan, isang linggo na ang lumipas at nakuha ko na ang parehong pakete. Lahat ng mga nilalang dagat na nabili natin hanggang ngayon ay maayos ang kalagayan pero ngayon oras na para makita kung ano ang idadagdag natin sa koleksyon. Ay grabe. Sa tingin ko ito ay isang dapa mga kaibigan. Ang laki nito. Mukhang kakaibang isda pero sa tingin ko hindi sulit sa limang daang dolyar. Umaasa akong mas kakaiba pa ang laman ng kahon. Sige, isa pang isda. Sa tingin ko isda ito. Para talaga siyang patpat pero gumagalaw siya. Ang weird ng pakiramdam. Ano ba talaga itong bagay na ito? Oh, may isa na namang misteryosong isda na ngayon ko lang nakita. Kung alam mo kung ano ito, mag-comment ka sa ibaba. Pero may dalawa pa tayong isda sa kahon na ito at sila ang mukhang pinaka-wild sa lahat. Ang bigat ng bag na ito mga tol. Malaki talaga itong isda. Parang alam ko na kung ano yan. Ito dito ay tinatawag na remora at may kakaibang special sa mga isdang ito. Ngayon, sa una parang normal lang ang mga ito pero ginagamit nila ang ulo nila dito para dumikit sa mga pating tapos susundan lang nila ang mga iyon kahit saan. Pag may kinain ng pating, nilalantakan ng mga ito lahat ng tira. Astig yun. Hindi ko rin alam na pwede pala silang alagaan. Ilalagay na natin siya sa aquarium pero bago yon, gusto ko munang subukan kung didikit siya sa braso ko. Ay grabe ang nakakatakot nito. Wow, hindi ako makapaniwala. Tingnan mo, hindi ako makapaniwala dumidikit siya sa braso ko. Kakaiba talaga ang pakiramdam. Hinila ko ang huling bag at may nakita akong kakaiba sa loob na hindi normal. Uy, tingnan ninyo mga pare, isda ba yan?
Alam kong umorder ako ng alien fish mystery box pero hindi ko inasahan na makakakuha ako ng ganito ka-wild. Saan kaya galing ang mga isdang ito, mga pare? Di ko pa ito nakita dati. Pinakaastig na isda ito na nakuha natin pero feeling ko mas wild pa ito simula ngayon. Sa tingin ko okay lang idagdag ang isdang ito sa aquarium kasama ng ibang isda na may paa. Pagkatapos nun, bubuksan na ang susunod na kahon pero mag-iingat tayo, may sulat din pala. Babala, laging magsuot ng guwantes, maaaring kumurot, manusok, or manuntok ang mga hayop, Fred. Oh, sige, ayos lang. Oh, salamat sa paalala, Fred. Isa-isa kong maingat na binuksan ang bawat bag at sa totoo lang, wala naman akong nakitang delikado. Guys, iba-ibang alimango lang ito. Anong delikado pero bigla akong nakita kung bakit maraming babala. Grabe, mantis shrimp ba ito, guys? Hindi ninyo yata alam kung gaano ito nakakabaliw. Mukha lang siyang normal na maliit na hipon pero kilala talaga ang mga ito na may pinakamalakas na suntok sa buong kaharian ng hayop. Sobrang lakas nila, kaya nilang basagin ang aquarium mo. Teka, may isa pang note dito. Ano kaya ang nakasulat? Laging ilagay ang mantis shrimp sa plastic na lalagyan kundi babasagin niya ang aquarium mo. Totoo ba ito? Grabe, ang wild nito. Sige, nakuha ko na siya. Dahan-dahan lang, pare. Aray! Grabe, nakita mo ba yun? Literal na sinuntok niya ang daliri ko. Buti na lang, nailagay ko siya sa isang lalagyan tapos nilagay ko yun sa aquarium. Pero gusto mo pa ring manood dahil may kakaibang mangyayari. Oh, anong meron dito? Sandali. Alam ko kung ano ito. Flame scallop ang tawag dito. Uh, at yung astig talaga sa mga ito ay kapag nakabukas ang kanilang bibig, makikita mo talaga na parang may kuryente na dumadaloy dito. Nakakabaliw talaga kung ano ang kayang gawin ng ilan sa mga nilalang sa dagat na ito. Parang bawat isa sa kanila ay may kanya-kanyang maliit na superpower. Hindi ako sigurado kung hahawakan ko siya, kaya ilalagay ko na lang sa aquarium, isa na lang bag ang natitira sa kahon. Sa tingin ko, hermit crab ito pero wala siyang kabibe, nakakalungkot. Hindi ko pa nakikita ang hermit crab na walang kabibe, pero may naisip akong ideya. Kung kukunin lang natin ang kabibeng ito at ilalagay natin sa parehong tangke ng hermit crab, may posibilidad na papasok siya doon. Kaya ginawa ko yon at hindi nagtagal nakita niya ito at pumasok para gawing tahanan. Ngayon, marami na tayong nabili na delikadong nilalang dagat sa dark web pero parang kulang pa. Ang kulang ay isang pating. Ngayon, mahirap na makahanap ng pating pero buti na lang may nakita akong website na nagbebenta nito. Kaya syempre, binili ko ito at ngayon, oras na para buksan ito para malaman kung naloko tayo o hindi. Ay grabe, ito na yung bagong Bass Fishing Productions na paninda. Oh, pasensya na. Bago natin malaman kung nakuha ang pating, gusto ko munang sabihin na may bago kaming paninda. Meron kaming bagong t-shirts, bagong sombrero, bagong hoodie, at ang pinakabagong disenyo namin ay itong fish shield na logo. Sobrang gusto ko talaga ito. Naglagay din kami ng kid sizes sa lahat ng produkto. Kung gusto mong makita, bisitahin lang ang bass fishing productions dot shop or i-click ang Q R code sa screen mo. Ngayon tapos na, tingnan natin kung may nahuli tayong pating. Kabado ako.
Parang may nahuli tayo, mga tol. Maliit lang, parang baby. Hindi siya gumagalaw. Dito ko napansin na patay na pala ang baby na pating. Sinubukan ko na lahat para buhayin siya pero huli na talaga. Kaya sinubukan kong kontakin ang nagbenta at ipaalam sa kanila pero walang sumagot. Mukhang na-scam tayo dito sa video na ito. Sino ang nakakaalam kung ilang beses pa mangyayari ito? Pero hindi ito hadlang para sa akin na bumili ng pet na pating. Sa video mamaya, order ulit ako ng mas malaki. Itong next na listing na nahanap ko ay kakaiba. Sabi ng taong to, lilipat sila at ibebenta ang buong koleksyon ng isda nila. Ngayon, hindi nila sinabi kung anong klase ng isda ang mga ito, pero nabanggit nila na may ilan na sobrang bihira at pati na rin delikado. Kaya sinubukan ko at binili ito. Ilang araw lang dumating na agad ang bagay na ito. Pinakamalaking package ito na natanggap namin, kaya sana malalaki rin ang mga isda. Agad kong binuksan ang kahon at nakita ang maraming isda, pero isa talaga ang nakatawag ng pansin ko. Grabe mga pare, tingnan ninyo ang laki ng isdang ito. Seryoso ba ito? Mas malaki pa siya kaysa sa kamay ko. Nagulat ako pero kailangan kong ilipat siya agad sa aquarium dahil marami pang isda sa kahon. Diyos ko, lionfish yan. Ito na siguro talaga yung sinasabi nila na may delikadong isda. Makamandag talaga ang mga ito at malaki pa ito. Ilagay na agad sa aquarium bago ako maturo. Hindi pwede. Ang dami pa ring isda dito. Hinuli ko sila sa kaliwa't kanan at nakakita ako ng dogface pufferfish, malaking panther grouper at isang kakaibang misteryosong isda. Matapos kong ilipat sila sa bagong tirahan, isa na lang ang natirang isda sa kahon. Oh, ito na sigurado ang pinakamalaki sa kanilang lahat. Sa tingin ko zebra eel ulit ito, pero mas maliit kaysa sa nauna na parang sanggol. Grabe, laki ng ngipin niya. Sana huwag mo akong kagatin. Sa tingin ko, kumpleto na ang tangke na ito, pero mas wild na ang mga susunod na mangyayari. At dahil dyan, kakarating lang ng tatlo pang packages. Sa bawat kahon may random na nilalang dagat at mahigit dalawang daan libong uri ng hayop sa tubig alat. Kaya pwedeng kahit ano talaga ang laman nito. Wow, ano yon? Sandali, hindi hayop yon. Parang halaman yata yan. Seryoso ba ito? Niloko yata ako or akala ko lang. May kasamang papel ang bawat hayop na nagsasabi kung ano sila. Hindi ako makapaniwala nang mabasa ko yon. Isang basking starfish daw. Sandali, totoo ba? Hindi pwede nagsisinungaling sila, alam mo? Ipapakita ko sa iyo ang totoong starfish. Ito siya. Parang halaman lang. Teka, gumagalaw siya. Baka nga starfish. Grabe, wild talaga. Gustong gusto ko ang mga ganitong video. Ang dami palang hayop na hindi ko alam na nag exist at ngayon, alaga na natin sila. Hahanapan ko muna ng tirahan ng hayop na ito tapos bubuksan na natin ang susunod na kahon. Hindi ko alam kung paano pa ito mas wild. Ayun, mas naging wild nga talaga. May isa pang starfish dito, mga tol, pero ang laki nito. Nako, pero mukhang may kulang sa isa niyang paa dito.
Hindi ako sigurado paano nangyari yon, pero buti na lang tumutubo ulit ang paa ng starfish kaya siguro ayos lang siya. Dahil malaki ang starfish na ito, sa tingin ko sa malaking tangke lang natin siya pwedeng ilagay. Ayan, kaibigan. Mag-enjoy ka sa bago mong tahanan. Dalawa sa tatlong pakete ang nabuksan at puro starfish lang nakuha natin kaya inasahan kong makakakita ulit sa ikatlong kahon pero wala akong nakita. Walang laman ito, pare. Paano nangyari yon? Hindi tama. Anong nakasulat sa papel? Hindi ako makapaniwala, jellyfish. Grabe, nakikita ko talaga sila. Kung mapapansin mo, ang daming jellyfish dito na parang di mo makikita. Mga tol, wala akong ideya kung saan ko ilalagay ang mga ito. Joke lang. Alam ko eksakto kung saan ko sila ilalagay. Oh, may jellyfish tank ako. Guys, pinagplanuhan ko talaga bawat nilalang dagat para sa video na ito at buti na lang dahil ang jellyfish kailangan ng espesyal na aquarium para mabuhay. Kaya sa tingin ko isa na lang ang natitirang dapat gawin at yon ay ilipat ang mga ito sa bago nilang tahanan. Grabe ang astig nito, mga tol. May alaga na tayong jellyfish. Naisip ko rin kung ano pa makikita sa dark web. Pagkatapos nun, may nakita ulit akong ibang listing sa dark web at ito na yata ang pinaka-wild sa lahat. Grabe, may mystery box ng anglerfish. Mga tol, paborito ko talaga ang anglerfish. Eksperto silang magtago bilang ambush predator at parang galing sila sa kalawakan pag tiningnan. Ang sketchy talaga ng website na ito. Alam ninyo, bibilhin ko na lang. Kahit mukhang sketchy ang website, dalawang araw lang matapos akong umorder, dumating na agad ang package. Sabi sa website, may rare na anglerfish daw dito, kaya umaasa akong hindi ako na-scam, Diyos ko. Oh guys, jackpot tayo. Maraming bag sa kahon. Ibig sabihin, marami tayong nakuha na anglerfish. Nakita ko pa ang ilan sa pinakabihirang uri sa mundo pero patay na sila. Guys, patay na lahat ng anglerfish at hindi gumagalaw. Bakit ganito? Sobrang wasak ako dito. Ibig kong sabihin, bawat anglerfish sa kahon ay hindi gumagalaw pero biglang may nangyari. Teka lang, nakita mo yon? Parang gumalaw ito. Sige na, sana buhay pa siya. Oo, gumagalaw siya! Mga kaibigan, hindi ako makapaniwala. Kailangan nating ilabas siya agad sa bag. Kaunti na lang ang oras niya. Agad ko siyang nilagay sa lalagyan at siniguradong nasuri ko lahat ng bag. At sa isang himala, nakahanap pa ako ng tatlo na buhay pa. Mukhang may apat tayong nakuha lahat-lahat kasama ang dalawang berde at dalawang pula. Sa kasamaang palad, may ilang anglerfish na namatay. Siguro, iyon ang panganib ng pag-order sa dark web. Ngayon, iisa na lang ang natitira nating dapat gawin at yon ay ilipat sila sa kanilang bagong tirahan at pakainin sila. Nakakatuwang panoorin ang mga ito habang kumakain. Ginagamit talaga nila ang maliit na bagay sa kanilang ulo para akitin ang mga isda. Dahil halos kakulay nila ang mga bato, hindi sila napapansin ng mga isda. Kapag lumapit na ang isda, umaatake agad ang anglerfish at nilalamon ito. Uh, ngayon pwede kong panoorin ang mga ito kumain buong araw pero marami pa tayong ibang aquarium na kailangang punuin. Kakarating lang ng isa pang package at laman nito ang pinakamapanganib na isda ngayon.
Yan mismo ay isang stonefish na kilala rin bilang pinaka-nakamamatay na isda sa buong mundo. And ito na ang pinakamalaki na nakita ko sa lahat. Isang kagat lang mula sa isdang ito ay maaaring ikamatay. At hawak ko siya ngayon. Sige, siguro hindi ko na dapat gawin ito. Ilalagay ko siya sa aquarium bago may mangyari. Ngayon, hindi lang sila delikado, kundi eksperto rin sa pagtatago, kaya daan-daang tao ang aksidenteng natatapakan ito kada taon. Tingnan mo yan, para talaga siyang bato. Sige, ilang araw na ang lumipas at kakarating lang ng dalawa pang package. Uh, isa ay sea urchin Mystery Box at ang isa pa ay nakakatakot na Sea Slug Mystery Box. Buksan na natin para makita kung ano ang laman. Ay, grabe, ang daming bag! At puro sea urchin ang laman. Mukhang iba-iba rin ang mga species na nakuha natin. May kulay ube, may orange at may puti. Ang lupit nito. Pagkatapos naming suriin ang buong kahon, nakakita kami ng anim na sea urchin, kabilang na ang malalaki at itong mga to na sobrang kakaiba ang itsura. Sandali, naalala ko na sobrang makamandag pala ang mga ito at hawak ko pa sampu pa, hindi maganda ito. Nailipat ko sila ng ligtas sa bagong tirahan at binuksan ko ang susunod na kahon na puno ng totoong buhay na parang alien. Wow, ano yun mga tol? Sa tingin ko sea cucumber yan pero kulay pink. Dati na kaming bumili ng sea cucumber sa dark web pero normal ang kulay nun kaya tiyak na bihira itong isa. Sa susunod na bag, nakakita ako ng isa pang pink na sea cucumber at mas malaki ito pero isa na lang ang natitirang bag sa kahon. At sa loob nito ay merong kakaibang bagay. Hayop ba talaga ito mga pare? Grabe. Ano ito? Ang weird mga pare, parang rainbow na blob. Hindi pa ako nakakita ng ganito dati. Hindi ko alam ang gagawin kaya nilagay ko sila sa tubig para makita ang mangyayari. Pagkalipas ng ilang minuto, lumabas ang mukhang alien na ulo mula sa katawan at nagsimulang gumalaw. Grabe mga kaibigan, ang weird nun. Kung alam niyo kung ano ito, mag-comment lang kayo sa baba. Pero ayun na yon para sa kahon na yon. Eto ngayon, tingin ko panahon na para umorder ng mga hayop na mas malalaki. Kamakailan, nakakita ako ng website na nagbebenta ng dambuhalang isda mula dagat sa halagang isang libong dolyar. Kaya naglakas loob ako at bumili ng dalawa. At heto, tingnan mo kung ano ang dumating. Kabado ako. Umaasa talaga akong may pating rito. Dahan-dahan kong binuksan ang kahon pero wala akong nakita. Pero may napansin akong mas nakakabaliw pa. Sandali lang, mga dragon eel ba yon? Grabe ang lalaki nila. Mga kaibigan, ang dragon eel ay literal na pinakamabihira at pinakamahal na eel sa buong mundo. Tinawag silang dragon eel dahil kamukha talaga nila ang mga dragon. At sa ngayon, ito na ang pinakamalalaki na nakita ko. Hindi ako madaling matakot, pero kinakabahan ako sa mga ito dahil matalas ang ngipin nila at kilala silang agresibo. Kaya dapat tayong mag-ingat sa paglalagay sa kanila sa tangke. Nakuha na natin yung mas maliit, mga kaibigan. At tingnan ninyo yung mga ngipin niya. Nakakatakot talaga. Grabe, sinusubukan niya akong kagatin. Ayan na siya. Tingnan ninyo yan. Dumiretso siya agad sa mga bato. Mga kaibigan, perpekto ang tangke na ito dahil maraming taguan gaya ng kuweba at tubo. Kunin na natin yung mas malaki. Grabe, tingnan ninyo. Parang mababalileg ko ang laki niya. Nakakatakot man sila, magaganda pa rin pero hindi pa rin pating. Kaya siguro susubukan pa ulit natin.
Sige, sandali lang. Bago natin subukan bilhin yung pating, pumunta muna ako dito para tingnan yung mantis shrimp at nawala na siya. Wala na siya sa lalagyan. Diyos ko, sa tingin ko, binutas niya yon gamit ang suntok niya. Sige, kailangan ko sigurong bumili ng bagong lalagyan pero subukan muna nating bilhin ang pating na yon. Habang naghahanap ako ng buong video sa dark web, paulit-ulit kong nakikita ang isang kahina-hinalang website na nag-aalok umano ng pating. Walang larawan o impormasyon pero dapat nating subukan dahil wala na tayong ibang pagpipilian. Pagkatapos kong bumili, higit isang linggo na akong naghihintay pero wala pa rin palatandaan ng pating kaya nagsisimula na akong mawalan ng pag-asa. Pero pagkatapos, ito ang nangyari. May natanggap akong package at sa tingin ko ito na ang pating. Sige na, sana nandito ka. Kailangan natin ng pating. Grabe, sa tingin ko meron na tayo. Mga pare, tingnan ninyo. Hindi ako makapaniwala, totoo, may pating na tayong alaga. Hindi ako makapaniwala, mga pare. Malaki pa ito at wala akong alam kung anong pating ito. Uh, mag-comment lang sa baba kung alam ninyo. Sa tingin ko, may perfect akong lugar para sa pating na ito. Nung pinaplano ko pa lang yung video, bumili talaga ako ng aquarium para sa pating. Kaya hindi na tayo magtatagal pa, ilalagay na natin siya sa bago niyang bahay. Ang ganda niya tingnan doon. Palagay ko kompleto na ang fish room natin. Lahat ng tangke ay may kakaibang nilalang dagat na in-order natin sa dark web. Pero kung may iba pa kayong hayop na sa tingin ninyo ay dapat naming bilhin, i-comment nyo lang sa ibaba at gagawa kami ng part two. At siguraduhin ninyong tingnan ang bagong merch sa bass fishing productions dot shop. Sa ngayon, magkikita tayo sa susunod. Paalam!